Hi guys, naglilinis tayo ng malita. Baling tatlong malita ito. Ginagamit ko dito yung wet wipes lang. Para magmadali. Hmm, taas na itong malita na. Yung dalawa natapos ko na. Isang maliit. Saka itong dalawang malaki. Ang technique dito, para sabihin malinis talaga. Yung mga gulong niya, linisan. Kasi pag hindi mo to nilinisan yung gulong, parang ang dumi-dumi pa rin. Diba? Technique yan. Katulad ng strolley. Lagi kong um, nililinis ng maayos yung mga gulong. Diba, oh. Maganda siya. Ay, natin ito buksan. Paalis yung mga amo ko. Baka next week pupunta sila ng, itong linggo siguro pupunta sila ng, ano nito, ng China. Okay naman yung loob. Malinis naman. Hirap nito. Okay na yan. Yung dalawa andun. Yun, yung dalawa. Yan yung dalawang nilinis ko na. Tapos ito, taas. Yan. Yung alaga ko. Alaga ko makulit. Nagawa niya dyan. Ba- nag-aabang yan sa akin. Kasi hindi yan makababa kapag hindi binuhat. Kailangan buhatin talaga yan. Kasi hindi siya marunong bumaba. Takot, takot siyang bumaba. So, ayan guys. Tapos na. Parang mabruha na tayo. Bye-bye!